Bagamat pabugso-bugso ang hangin at ulan kagabi November nine, sinuong pa rin ito ng mga kinatawan ng La Trinidad L G U para marating ang Little Kibungan sa Barangay Pugis. Pakay nila, ilikas na ang mga residente sa lugar dahil sa banta ng pagguho ng lupa sa pananalasa ng super bagyong Uwan. Kaya naman ang residenteng si Rowena minabuting lumikas kasama ang kanyang dalawang anak.
For safety lang kasi diyan mi uh, nakuha ngay matmatbag no napigsa ti tudo taday danom gamin adot magapo ijay ngato. O adan sa ti betak ijay ngato na gamin. Isu ti iwasan tayo baka kit di bumigay.
Si Nanay Leonora naman inunang dalhin sa evacuation center ang kanyang mga apo. Ang kanila kasing tinitirahan ay katabi lamang ng creek sa Barangay Pico, La Trinidad, Benguet.
Medyo nakakatakot din kagabi dahil baka magliparan ngayon mga yero ngay, baka makaapektuhan tayo ng hangin. So anong nangyari noon, nakaka-nervyos din po. Hindi namin alam kung saan kami pupunta in case na mag-typhoon po tayo. Ayun, ang nangyari, tumawag po yung may-ari ng bahay para may isip kami, tumawag po sa munisipyo.
Ilan lamang sila sa halos walumpung pamilya na inilikas sa bayan dahil sa super bagyong Uwan.
Sa ating uh, assessment as early as, kasi kahapon, uh, before dumating si Typhoon, Super Typhoon Uwan, no, uh, we already uh, conducted preemptive evacuation. So alam niyo naman, may mga areas tayo na, na, na-flood. So yun yung inuna natin. No? So far, wala pa namang reported na, no, critical flooding, no? Uh, with regards to casualties, wala, wala rin po tayong na-record, no? Kasi at least na, na kahit papaano nakapag-preemptive evacuation at nagbigay din si Mayor ng order niya sa mga mga ayaw lumikas, kaya nagkaroon tayo ng mandatory uh, forced evacuation bago pa magdilim. So malaking tulong po iyan sa atin.
Inihanda na rin ng pamahalaang bayan ang mga relief good na ipinamahagi sa mga residenteng nagsilikas.
Patuloy pa rin na nararamdaman dito sa bayan ng La Trinidad ang malakas na bugso ng hangin at malakas na buhos ng ulan. Kaya naman inilikas na ang halos walumpung mga pamilya mula sa siyam na barangay sa bayan ng La Trinidad. At ngayon nga nandito tayo sa Strawberry Farm at makikita natin dito ang mga nasirang plastic covers ng mga magsasaka dahil pa rin yan sa epekto ng Super Typhoon Uwan. Sa ngayon, binabantayan na rin ang level ng tubig dito sa Bolo Creek habang patuloy pa rin na nananalasa ang bagyong Uwan.
Bagamat walang naitalang malawakang pagbaha sa bayan sa pagdaan ng bagyo kagabi, hindi naman nakaligtas ang mga pananim ng mga magsasaka sa lakas ng hangin. Ang mga plastic covers ng mga pananim nagkapunit-punit. Kaya ang mga pananim na litsugas na ito pinadapa ng hangin. Binabantayan pa rin ang level ng tubig sa Bolo Creek habang patuloy na binabayo ng pabugso-bugsong hangin at ulan ang probinsya. Hindi naman naiwasang mangamba sa kaligtasan ng kanyang mga apo si Nanay Connie mula Lower Rock Quarry. Kaya naman nang mabalitaan niyang malakas ang magiging epekto ng Super Typhoon Uwan, nagdesisyon na silang lumikas.
Maaga pa lang, nagsikuan kami kasi may mga apo. Tsaka siyempre kung tayo mga senior, dapat alert. So far, ano naman siya kasi kagabi, ang sabi ng mga pamangkin ko, lakas daw ng hangin. Parang yung isa, umano pa yung bubong niya. Tapos yung mga iba, parang siyempre, parang mag-earthquake ba? At sa lakas ng hangin dahil may kwan siya eh, may sounds yung hangin na malakas.
Sa lungsod naman ng Baguio City, umabot na sa isang daan at apatnapu't dalawang pamilya o higit limang daang individual ang inilikas.
Yung expected nating kalakas and yung amount of rainfall, uh, luckily, half of that ang nangyari na actual. So, minimal ang ating damage. In fact, wala tayong damage na reported. May isang uh, landslide lang, pero pocket lang siya. Ang maganda sa atin is marami tayong nag-preemptive na evacuation. Umikot kami kanina, no? Uh, we, we have uh, rounds, made rounds of inspection kagabi. And then this morning, our mayor, together with our mayor, umikot tayo. Uh, so far, apart from yung mga natumbang mga kahoy, uh, wala nang major incidences tayong na-experience, which is very good. Sabi nga ng ating mayor, uh, nasanay na ang Baguio.
Sa ngayon, pinaalalahanan pa rin ng mga otoridad ang publiko na maging alerto sa maaari pa ring epekto ng extension ng Bagyong Uwan sa lungsod. Angel Arquero, R N G News.